Sorry po at nahuli ako. Sinamahan ko po kasi ang nanay ko. Nunong Imaw, ang balintataw. Nasa inyo na po ulit.
Oo, Terra. Nahanap ko ng muli ang aking tungkod at utang na loob ko ito kay Adamus.
Mahiwagang batis ng katotohanan. Nais sana naming malaman kung nasaan ang tungkod na balintataw ni Nunong Imaw.
Ito ay nasa Asilades.
Kung gayon, magtutungo tayo ngayon sa Asilades.
Sandali lamang, Sang'gre Adamus. May nais kaming malaman sa Batis. <laughs> Batis, nais namin ipakita mo kung sino ang makakaisang dibdib ni Sang'gre Adamus. <laughs> Ito ba ay ang tinatangi niyang si Sang'gre Deia? Bakit ganun? Bakit ayaw ako sagutin ng Batis?
Mga Ashtadi.
Mantok, Tukman.
Nuno.
Mag-iingat kayo sa pagtatanong at paggamit ng batis na katotohanan, sapagkat ang bawat katotohanan ay may kabayaran.
Ave, Nuno. Agape Ave, Nuno.
Tunay na maasahan nga ang batis na katotohanan, sapagkat naituro nito kung nasaan ang aking balintataw.
Ngayong narito na si Terra ay maaari na siguro tayong maglakbay muli pabalik sa mundo ng mga tao. Nang sa gayon ay magampanan na natin agad ang ating mga tungkulin.
Tila nagmamadali ka yata, Deia. Sabik na sabik ka nang bumalik sa Mineave.